Makakukuha po natin in just a while si Ginoong Diwa Guinigundo, ekonomista, dating Deputy Governor, Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga ano bang mga hits and wins?
O BSP. Pero kahit pa, yes, kahit pa paano maganda yung projection ng BSP sa ating magiging inflation, di ba, sa pagtatapos ng taon.
Talaga, ano ba ang target inflation nila?
Kaya mga 2 point something percent. Sana matupad yun. Oo.
Oo nga eh, kasi ano yan, major economic driver po yung inflation, mga kapuso.
Correct? Mhm.
Pagka ang inflation masyado mataas, eh syempre hindi masyadong gumagastos ang tao, di ba?
Kaya lang ang problema kasi natin, ang kalaban natin ay langis.
Langis.
Pag nagsipa ang presyo ng produktong petrolyo, tapos tayo eh, oo.
Oo. Lahat apektado na. Lahat apektado na, no?
Oo.
Anyway, sige, habang inaantabayanan po natin si Ginoong Diwa Guinigundo, ito lang, Weng, maraming kasing, di ba, naghahanda tayo ngayong Pasko.
Mm. Mm. Mm.
Parating traffic ngayon dyan sa EDSA papuntang Monumento dahil bilihan daw ng prutas, no?
Oo.
Marami ang namimili po ng prutas ngayon. Siyempre, yung mga bilog-bilog.
Kasi kailangan makakompleto ng 12 na piraso.
Oo, naubos na rin sa online, Weng, yung mga bentahan ng polka dots na mga damit.
Mm.
Dahil nga, <laughs> oo, naubos na mga kapuso.
<laughs> Seryoso ba yun? Oh, ako simple lang.
Naglatag unahan, ha?
Simple lang tradisyon ko pag New Year.
Ano?
Kailangan may laman pare-pareho yung bulsa ko.
Bulsa mo, yan lang, oh.
At saka yung wallet. Kailangan may laman yun.
Yan, yung wallet.
Yun lang.
Kailangan may laman.
Oo.
Tapos pagka dating ng hating gabi, bubulat-latin na natin yung ating mga pitaka para pasukin lalo ng mas maraming grasya.
Oo. Yan. Ay, hindi. Nagbubulatlat ka ng wallet. Makakabulatlat ka ng wallet para mas maraming pumasok.
Binubulatlat yan, Weng.
Oo.
Oh. Bantayan mo lang, ha. Baka biglang mawala, eh. <laughs>
<laughs> Para gawin ko yung swerte mo.
Naman. Pero ngayon, ito sinasabi lang natin mga kapuso, pwede nyo sundin, no? Pwedeng hindi rin. Pero pagka sinunod naman natin, wala naman tayong, hindi, wala namang mawawala sa atin, no?
Mm-mm. Oo. No harm in doing it, pero sundan nyo ng sipag.
Yes, so, sipag, oh, pagsisikap.
Kasi nandun naka-angkla yung swerte mo eh.
Yung sinasabi nga ng mga pungsoy expert, mga kapuso, eh siyempre yung mga bilog-bilog na prutas, kinakailangan daw nasa hapagkainan 12.
Mm. Oo. Oo.
Di ba? Eh, ang sinasabi ho ng mga...
Tapos huwag ka raw maglagay ng maasim doon.
Yun, no, huwag mo lalagyan ng maasim.
Yeah, oo.
Pero sige, bago natin ipagpatuloy po yan, puntahan muna natin mga kapuso ito.
Saksi sa Double B!
Si Ginoong Diwa Guinigundo, ekonomista, dating Deputy Governor, Bangko Sentral ng Pilipinas, BSP, nasa ating linya. Ginoong Guinigundo, magandang umaga po sa inyo. Si Joel Siweng, Happy New Year po sa inyo.
Happy New Year, sir.
Ay, magandang umaga naman at manigong bagong taon sa inyong dalawa.
Opo, sana po sa ating lahat maging maganda ang bagong taon.
Maswerte.
Ano ba ang nakikita po ninyo?
Oo.
Ano projection po ninyo for 2025? Mas magiging maganda ba ang 2025 compared to 2024?
Sa larangan ng ekonomiya.
Well, sa larangan ng ekonomiya, <clears throat> meron po tayong mga macroeconomic indicators na minomonitor. Unang-una, ang paglago ng ating ekonomiya, yung tinatawag nating GDP or Gross Domestic Product. Ito pong taong ito, maaari tayong lumago between 5.8 to 6%.
Mhm.
Ito po ay actually lower than what the government wanted to achieve.
Mhm.
Pero ito ay isa sa pinaka mabilis na paglago dito po sa ating rehiyon, dito po sa Southeast Asia. Ang hamon lamang nito para sa susunod na taon, dapat mas lumago tayo kaysa sa 6 to 7%. Kasi po, marami po tayong hinahabol, dala na rin noong pandemic noong 2020, nung bumagsak tayo ng more than 9.5%.
Mhm.
So in 2025, inaasahan din na between 6 to 7, yung iba nga ang sabi 6.5 to 7.5. If you are able to do that, mahusay po yon para sa ating mga kababayan na hanggang ngayon ay yung marami, walang trabaho. Yung iba naman, ang kalagayan ng poverty o kahirapan ay patuloy na nararamdaman nila. Kaya kung lalago ang ating ekonomiya, mas marami ang makakaramdam nito. Sa presyo naman, yung tinatawag nating inflation, na pagtagumpayan ng pamahalaan, lalo-lalo na ng Bangko Sentral, ang paglaban sa inflation o yung pagtaas ng presyo ng bilihin. Maaaring ito ay lumago o tumaas kasi wala pa ang December. Ang December inflation will be released by the fifth day or fourth or fifth day of January next year. Kaya makikita natin, maaaring yan ay umabot ng 3.2 to 3.3%, which is within the target ng 2 to 4% ng ating pamahalaan. Ang problema lang nito para sa susunod na taon at maging ngayong taong ito, bagamat ang pagtaas ng presyo ng bilihin ay halos nasugpo na, yung level, yung pong antas ng presyo mismo ay mataas pa rin. Halimbawa, ang bigas, sana ang nais ng mga mamamayan ay ito ay mabili natin sa 20 pesos per kilo.
Mm.
Pero nakita naman natin, umaabot ito ng 45 to 65, depende kung well-milled or regular price, regular milled rice. So yun po, paglago ng ekonomiya, maaaring patuloy ang paglago sa 2025, pero marami pong mga hamon dito. Isang hamon dito, yung pong tinatawag na yung pong policy ng susunod na administrasyon sa US, yung pong kay Trump. Itataas ang tarifa ng mga imported products from <clears throat> China at sa iba pang galing na sa iba pang mga bansa. Pangalawa, magkakaroon ng tax cut. So kung tataas ang bababa ang tax, maaaring tumaas ang demand doon po sa Amerika, baka tumaas ang presyo ng bilihin o ng inflation, hindi kagad ibababa ng US Fed ang interest rate. At yan ay maaari tumama sa atin kasi ang ating Bangko Sentral ay pababa na ng pababa ang interest rate natin. Kung mangyayari nun, ibababa ng Bangko Sentral ang interest rate, samantalang sa ibang bansa ay medyo pahinay-hinay ang pagbaba ng interest rate, maaari namang bumagsak ang piso o humina ang piso. Tatamaan na naman ng inflation. Sa public spending naman, nakikita natin nagkaroon ng malaking issue ang ating pamahalaan sa 2025 budget. Binawasan ang budget for education, tinaas ang public work, tinanggalan ng budget ang PhilHealth, yung subsidy, at itinaas naman ang budget both ng Senado at ng House of Representatives. Sa makatuwid, mas binigyan, kung pagbabasihan natin ang budget, binigyan ng prioridad ang public works o infrastruktura, binigyan ng prioridad ang gastusin ng Senado at House of Representatives. Pero ayon po sa batas at ayon po sa konstitusyon, kinakailangan bigyan natin ng prioridad ang edukasyon, ang kalusugan. Bagamat ang infrastruktura ay mahalaga, this is something that can always be prioritized. Ang problema, marami nagsasabi, kapag ka tinaasan natin ang public works project, yung pong tinatawag na pork barrel, tumataas din. Kaya nagkakaroon nito ng puwang ang katiwalian sa ating pamahalaan. Ito po yung magiging challenge, no, sa atin dahil alam naman po natin, mababa ang kalidad ng ating edukasyon at kakaunti lamang ang proteksyon ng ating mamamayan kung sila ay nagkakasakit. So kung babawasan pa natin ang budget for education, for health and social services, ano na po ang mangyayari sa kalidad ng ating mamamayan? Sapagkat kung ang kalidad po ng kalusugan at edukasyon ng mga mamamayan ay pababa ng pababa, mahirap po nating marating o we will not be able to achieve our growth target. Kasi nakasalalay din po yan sa kalidad ng ating labor force.
Sir, opo.
At saka yung papasok na mga college graduates sa ating labor force.
Yeah. Sir, ang panggobyerno po ni Pangulong Bongbong Marcos, matagal na sila meron tinatarget na maging middle income economy tayo, hindi po ba? Or country tayo. Doon sa projection na 6 to 7% or 7.5% na growth rate by 2025, maabot ba natin yung status na yun o malayo tayo doon?
Correct.
<clears throat> Ilagay po natin sa konteksto.
Opo.
Tayo po ay nasa lower middle income mula pa noong 1987.
Okay.
So 37 years ang nakalipas hanggang ngayon, nasa lower middle income pa rin tayo. Kaya nga po sinasabi natin kanina, sa pagbagsak po natin noong pandemic, bumagsak tayo ng 9.5. Nakabawi tayo sa 21, 22, 23, at sa 24. Pero dahil dumadami pa rin naman ang populasyon ng ating bansa, marami pa rin ang pangangailangan para sa infrastruktura, sa edukasyon, sa ating kalusugan, yung mga tinatawag nating hospital, hospital bed, classrooms, libro, eh, yan ay dapat nating binibigyan ng prioridad. Kaya kung ganito lamang tayo, 6 to 7%, at tumataas pa rin naman ang deficit ng ating pamahalaan, ibig sabihin, mas mataas ang gastusin kaysa sa pumapasok na salapi sa kaban ng bayan, mahihirapan po tayong marating yung tinatawag na higher middle income category ng mga bansa ayon sa World Bank.
Okay. Okay. Sir, ito naman, may ano pang pwedeng gawin ng gobyerno para yung sinasabing growth rate ng economy natin, paglago ng ekonomiya, eh talagang mararamdaman? Kasi sabi niyo parang nandun tayo sa miss natin yung nalabanan ng inflation, pero sabi niyo mataas pa rin ang presyo.
Correct.
Paano po magagawa ng gobyerno na maramdaman ng taong bayan yung talagang pagbaba ng presyo? Kasi yun ang unang-una na dilema nating lahat eh. Kayod tayo ng kayod, pero ubos ang gastos natin, sa gastos natin, ang sweldo nating lahat.
Correct. Okay. Dalawang bagay po. Unang-una, kinakailangan nating palaguin ang ating ekonomiya. Sa pagpapalago, normally umaasa tayo sa maraming kapital. Kaya nga po ang ating Pangulo mismo umiikot sa buong daigdig. He is inviting foreign investors to come in at dagdagan yung ating domestic investment. Kailangan po natin ang tinatawag na capital accumulation. But we cannot always have that. So dapat natin tandaan na kung hindi masyadong pumapasok ang kapital at medyo nanghihina naman ang tinatawag nating domestic investors, we need to aim for significant increase in productivity. Ibig po sabihin niyan, ang ekonomiya natin, kinakailangan mas efficient, mas productive. And this can be done by increased use of modern technology and artificial intelligence. Kung ito po ay maisasagawa natin sa manufacturing, sa services, at iba't iba pang sektor ng ating ekonomiya, kahit mahina ang pagpasok ng kapital, maaari ito ay malunasan naman natin kung ang ating productivity ay maitataas natin. Una po yon. Pangalawa, kinakailangan din po naman natin na magkaroon ng direct assault against poverty and income inequality.
Okay.
Ito ay magagawa lamang natin kung number one, ang ating rate of unemployment and underemployment ay mababawasan pa. Para sa ganun, kahit na yung mga tao riyan na nasa labas, sinasabing standby, sila yung magagamit. Kahit papaano may mga ano yan eh, may mga skills din yan. At kaya yun ang challenge naman sa ating pamahalaan.
Okay.
Alright.
Okay?
Sir Diwa, salamat sa...
At training program.
Oh, opo.
Yes, okay.
Training, okay.
Sir,
Ginoong Guinigundo, salamat po sa oras ninyo. Magandang Happy New Year po sa inyo.
Happy New Year, sir. Thank you.
Thank you, sir.
Okay,
Ha?
Good morning.
thank you very much.
Good morning.
Ingat po kayo. Si Ginoong Diwa Guinigundo, ekonomista, mga kapuso.